Hello everyone! Bakasyon na nga ang mga estudyante, kaya naman yung pangalawa kong anak ay umuwi na nga dito sa bahay. Medyo ilang buwan din siyang hindi umuwi dahil doon siya nag-a-apartment sa San Pablo, Laguna. At para nga siyang nag-a-abroad <laughs> dahil matagal umuwi. Kaya naman yung panganay kong anak ay nag-aya na kumain kami sa labas. Treat daw niya. Siyempre para makapag-bonding dahil hindi nagkasama ng matagal. For the go nga ang person, pero hindi ko sasabihin na mas mabilis pa sa alas 4 dahil ang bagal ko nga kumilos. Yung tipong nakakunot na ang kanilang noo at naiinip na bago pa ako makaalis ng bahay. At dito nga naisipan ng panganay kong anak na kumain dito sa Burger King at masarap daw dito yung burger. Ayan yung pangalawa kong anak. At malaki pala yung fast food ng Burger King dito. Akala ko yung katulad lang doon sa mga nakikita ko sa mga tabing kalsada na maliliit lang na stall. At yung in-order ng panganay kong anak ay yung Whopper. Dahil mahihilig sila sa burger, kaya yun ang kanyang in-order. Siyempre, mag-iinarte pa ba ako? Ay libre na nga, diba? So, okay na okay kung ano man ang orderin. At ayan nga, ang lalaki ng mga burger. At hindi ko nga naubos yung sa akin. Kaya yun, tinira na ng aking isang anak na napakahilig talaga sa burger at fries. Enjoy naman sila sa kanilang napiling pagkain. Yung bunso ko lang ang hindi nag-enjoy dahil sumakit ang kanyang tiyan. Ayun lamang po. Thank you for watching. Bye-bye!